Kabalo ba mo? Na akong pugoy na bantayan ba? Diri ra gid sa tuwas Pilipinas gini ako nabantayan gyud ba? Diri sa tuwa hilig ta ma-birthday. Unya di ta magdalag regalo. Pero pag uli gikan sa birthday, magbitbit tag pinutos. Magdali tag silupin. Diri po sa tuwas Pilipinas, daghan kay mga tambay, way trabaho. Pero kada adlaw pong hubog. Grabe po no. Kanya gyud ikatulo mo gini ako nabantayan, delikado. Una naigo ka ani, ipasa lang video para kabaos ka. Kanya ikatulo mo dire gini sa Pilipinas. Nako'y nabantayan ba? Sige inom og pills. Pero ang bana tumas abroad. Unsa din na de? Magamit sa long distance.
Anga, uy, anga, uy, si Miguel Goldaan ko eh.